Uy, maluwag-luwag ngayong oras ha. Dito sa EDSA, ano ah,
Ano, ano, ano?
papuntang, uh, tawag dyan? <laughs> Nakalimutan ko na yung pangalan dyan. <laughs> Ay, ito na pala yung traffic. <laughs> Sa may Santolan. Santolan! Ma! Ay, na namumula-mula no. Kampana ng simbahan ay nagdununa, ano, nagsasabi na tayo'y magsimba. Magising at magbanay magsilakad at tayo'y mamantugi ng ating simbahan. Ang kampana ay tuluyan ang gigising upang tayo lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag alam na na tayo'y magbayan ang higit na pag-asa.
Nice.
Papasko na eh. <laughs> Kung naalwot ko lang sabihin, mag-uuwing lasing. Na natin ipilit-pilit yung paligid. Tiniting ko para sa'yo man lang ako. Oh, ano kumakidlat-kidlat dun oh. Mo, di naman sa kinataboy kita. Tangina, parang ang dilim talaga ng kalangitan, no? No? Ang dilim, oh! Grabe! Kailangan natin bilis-bilisan. Baka maabutan tayo yan. <laughs> Gagawin. Kasating dalawa. Oh! Sa isa ng isang katulad mo. Di naman.